Marimar, ako po si Marimar, lumaki sa tabing dagat, sa lolo't lola na mula.
Trending ngayon sa social media ang kapamilya actress at young C E O na si Andrea Brillantes sa kanyang mala Marimar dance and looks.
Yun. Full yun. One more. Three, two, one, action. Ay.
Kasama ang kanyang glam team at mga kameraman, makikitang nasa tabing dagat sila para i-shoot ang Marimar.
And go baba ka, Paps. Slowly.
Kuhang-kuha ni Andrea ang galawan at style ng damit at buhok nito na parang talagang si Marimar.
Nice. Paakyat ka ulit.
Super ganda naman ng dalaga sa kanyang kulot na mahabang buhok at bulaklaking maiksing damit habang nakaupo ito.
Okay.
Maliban sa Azuka at Marimar Challenge na ginawa ni Andrea Brillantes, humabol sa Piliin Mo ang Pilipinas Transformation Challenge ang kapamilya actress at C E O na si Andrea Brillantes sa panibago niyang TikTok video. Tampok sa video ang thirty-five looks ni Andrea. Ilan sa kanyang costume change ang maging sina Miss Universe Pia Wurtzbach at Darna. Ayon pa ng dalaga, umabot ng labing walong oras para magawa nila ang content na alay umano ng aktres sa mga bayani ng Pilipinas. Nagpapasalamat din siya sa kanyang team na tumulong sa kanya na maisakatuparan ito. Aniya noong Mayo pa nakaplano na gawin ang TikTok video. Pero hindi matuloy-tuloy dahil sa kanyang busy schedule, ngunit itinuloy niya pa rin hindi dahil mag-trend, kundi para ipakita kung gaano siya ka-proud maging Pinoy. Sa kabila ng kanyang late upload ng kanyang Azuka, Marimar, Pipiliin Mo ang Pilipinas Challenge video. Milyon-milyon pa rin ang mga views nito sa kanyang iba't ibang social media account tulad ng Instagram, Facebook at TikTok. Dahil hindi rin matatawaran ang galing ng kanilang ginawang video, talagang kapanu-panood naman talaga. At marami ngang mga netizen na nagsasabi kung naisabay lang ni Andrea Brillantes noon ang ganitong challenge ay talagang siya na ang maraming views. Samantala, narito naman ang kanyang iba't ibang attire sa kanyang Piliin Mo ang Pilipinas Challenge.
Turning all the wrongs into rights.